At dahil nga Teacher's Day noong nakaraan mga mi, gumawa nga kami ni Kuya Janjan ng gift para nga sa mga teachers niya. Balik karugtong pa nga pala to mga mi, nung nagpunta nga kami sa dentist para nga ipa-check up yung ngipin ni Baby Jella. After naman noon, dumiretso naman kami dito sa may S M Center para nga bumili ng mga snack at pambaon ni Kuya Janjan. Balik kumuha na nga rin ako ng kape ko pagkatapos kinuha na ko na rin si Baby Jella nitong paborito niyang biscuit. At tingnan nyo naman at meron na naman yung masayang bata. Tapos napadaan kami dito sa may chocolate section at sabi nga sa akin ni Kuya Janjan eh magbibigay nga daw siya sa teacher niya ng gift kasi nga Teacher's Day nga daw bukas. Kaya ayan, kumuha na nga ako ng tatlo, kaya lang sabi nga ni Kuya Janjan eh apat nga daw yung teacher niya. Kumuha na nga rin pala ako ng tinapay at ito nga yung pinambabaon ko kay Kuya Janjan. Tapos kumuha na rin ako nitong piyaya kasi ito yung pinapartner ko sa kape. Tapos pinukuha ko naman si Kuya Janjan ng fries. Tapos kumuha na rin ako nitong carbonara at gusto ko nga itong tikman. Tapos naghabol lang ako nitong breadcrumbs, pancake, tsaka itong cheese whiz kasi paborito to ni Kuya Janjan. Tapos after naman niya, nagbayad na rin kami at talagang napakamahal na ng bilihin ngayon. Tapos habang nagpapabox nga ako dito, itignan nyo naman itong si Baby Jella, talaga namang gustong gusto maglumpasay dito sa S M. Diyos ko, ewan ko ba kung kanino ka ba talaga nagmana. Dumaan nga rin pala ako ng National Bookstore para nga bumili nitong red ballpen para nga idagdag dun sa ibibigay nga ni Kuya Janjan sa teacher niya. Tapos habang naglalakad nga ako, eh, meron nga akong nakita na bumili rito sa may Goto Lover at talaga namang natakam ako. Kaya naman ito, umorder na nga rin ako ng isa, kaya lang tinake out ko na kasi nga nagmamadali na rin kami ng mga oras na to. Tapos pag-uwi naman namin, ito nga si Baby Jella, ay pinapakain niya nga rin yung dal na ibinigay nga sa kanya. At tingnan nyo naman na talaga naman tuwang-tuwa pa. Tapos nung kinahaponan naman, sabi ko kay Kuya Janjan, ay gawin na nga namin yung gift na ibibigay niya nga sa teacher niya. Bali, naghanap nga na ako dito sa may Google ng Happy Teacher's Day.
Nya.
Pagkatapos, ipinrint ko lang siya dito sa may photo paper. At buti na nga lang at meron pa nga akong natira. Bali, tatlong card nga lang pala ipiprint ko, mga mi, kasi nga nagtanong ako sa advisor ni Kuya Janjan kung ilan nga sila. After ko naman mag-print, naghanap naman ako ng red na ribbon at buti na nga lang at meron pa nga ako mga tira dito. At ito nga yung mga ginagamit ko nung nagbibig pa nga ako.
Eto
Ito na nga pala yung mga gagamitin namin ni Kuya Janjan para nga makagawa ng gift para nga sa mga teachers niya.
Bali
Bali, unang pinagawa ko nga kay Kuya Janjan, eh, pinagupit ko nga muna ito lahat ng mga card. Tapos after naman niya, nagkat na rin ako ng tatlong ribbon para mamaya ituloy-tuloy na nga ang gawa. Bali, yung balak ko nga dito mga mi, i-ribbon ko na nga lang sana itong chocolate tsaka itong ang ballpen. Kaya lang baka malaglag, kaya naman ito kumuha na nga lang din kami ng plastic at medyo malaki pa nga. Pero okay lang din naman kasi nga tutupiin ko na lang siya pagkatapos lalagyan ko na nga lang din ng tape.
Pero
Tapos after naman niya, binutasan ko lang din yung card pagkatapos sinribbon ko na rin dito sa taas. At tingnan nyo naman na talagang napaka-cute itong gawa namin ni Kuya Janjan. Alam nyo ba mga mi, na less than seventy pesos lang itong ginawa naming gift para nga sa mga teachers ni Kuya Janjan. Kung hindi ako nagkakamali mga mi, nasa forty-three pesos lang yung chocolate pagkatapos yung ballpen is nasa thirteen pesos lang.
Kung hindi
O diba, hindi naman kailangan ng mahal na gift, basta maging creative lang tayo, eh makakagawa tayo ng magandang pangregalo.
Hindi
Hindi naman kasi mahalaga kung gaano kamahal yung ibinigay mo, basta ang importante eh taos puso mong ibinigay at naalala mo yung pagbibigyan mo. Tapos nung kinabukasan naman, nandito na nga kami sa school at meron nga silang program. At ito nga, pagkapasok nga namin dito sa room nila, ito nga si Kuya Janjan, eh, kinuha niya na nga agad itong gift para nga ibigay dito sa teacher niya. Tawang-tawa pa nga ako dito mga mi, kasi nga pagkadating nga namin dito, ito nga si Kuya Janjan ay naka-uniform na pumasok. Diyos ko, hindi ko naman alam na pwede palang nakasibilyan. Hindi ko na rin kasi talaga nabasa sa G C dahil nga sa sobrang dami kong ginagawa at kabisihan.
Hindi
Pero buti na Na nga lang at meron nga silang hygiene kit at meron nga siyang t-shirt doon. Bali, pinakyat niya kami dito sa rooftop nila kasi nga dito nga daw gaganapin yung pinaka-program ng Teacher's Day. Bawat level kasi magkakaroon nga daw ng intermission para nga daw sa mga teachers nila. Noong mga oras nga nito mga mi, talaga naman nakakamiss maging estudyante. At lalo na nga nung una mga mi, nung pinapakilala nga yung mga bawat advisor at kanya-kanyang hiyawan. Bali, nagdasal lang din muna kami tapos kumanta ng national anthem tapos sunod naman itong kanta nila sa school. Tapos maya-maya din, pinasayaw na rin yung mga pre-kinder. Sobrang nakakatuwa nga mga mi kasi nga tignan nyo naman itong mga bagets at talaga naman tuwan-tuwa. Tapos maya-maya, sumunod na rin itong sila Kuya Janjan at sumayaw na nga rin sila. Grabe, sobrang nakakatuwa at talaga naman napaka-cute at ang kukulit ng mga bagets. Tapos after naman niya, sumunod naman yung mga ibang grade. Pagkatapos itong si Kuya Janjan, ay nakita niya na yung ibang teacher niya. Kaya naman ayan, pinuntahan niya na nga at para ibigay nga yung mga gift niya. Tapos maya-maya din mga mi, pinababa na rin kami kasi nga yung mga matatanda na lang at meron nga silang mga pa-games. At eto nga si Baby Jella ay nakatulog na rin at medyo masarap nga yung hangin kasi nga nandun sa may bintana. Tapos pagkababa naman namin dito, nagpicture lang din sila with advisor pagkatapos umuwi na rin kami. Kaya naman hanggang dito na lang muna mga mi. So ayun lang. Salamat. God bless!